iFM News.
Nilinaw ng pamunuan ng Senior Citizens Affairs Office (OSCA) Cauayan na hindi pa aprobado, kaya naman hindi pa ipinatutupad ang karagdagang 500 pesos sa social pension ng mga mahihirap na senior citizens. Sa eksklusibong panayam ng 98.5 iFM Cauayan kay OSCA Head Edgardo Atienza, sinabi nito na kasalukuyan pa lamang na pinag-aaralan ang nasabing programa. Kung sakali man aniya na magbaba na ng abiso ang Department of Social Welfare and Development Central Office na aprobado na ang programa ay kaagad naman aniya nila itong ipapatupad. Nagsimula ang Social Pension for Indigent Senior Citizens o SPIC program noong taong 2011 sa pamamagitan ng Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010. Layon ng programa na magbigay ng karagdagang government assistance na 500 pesos kada buwan bilang pantulong sa araw-araw na gastusin ng mga mahihirap na senior citizens at iba pang pangangailangan tulad ng gamot, gayon din para sa mga may kapansanan at walang regular na kita o mga pamilyang tumutulong at walang pensyon mula sa pribado o sa gobyerno. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 14,212 ang naitalang senior citizens sa siyudad ng Cauayan. At iyan na muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si LV Ancheta para sa Back to Back number 1 sa Nielsen and Kantar Survey. Ito ang 98.5 iFM Idol.
iFM News.